Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. At sa mga oras na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ay ang mga panganib ng paniniwala ng mga Shia, lalo na ang tinatawag na Ithnay Ashariyah o yung sila na naniniwala sa twelve Imams. Uh, isa po sa hangarin natin kung bakit natin pag-aralan ang ganitong mga uh, pananampalataya ay upang tayo ay magkaroon ng kaalaman at tayo ay makapag-ingat. Makapag-ingat sa ganitong mga paniniwala. At ito po ay hindi po ibig sabihin na dahilan ng pagkakawatak-watak. Ngunit ito ay uh, pinapaliwanag natin upang tayo ay magkaisa sa tunay na pananampalataya. Dahil marami po na kung saan sila ay naniniwala na sila ay tinatawag na Shia, pero hindi nila alam ang paniniwalang Shia. So dito sa mga episode natin ay uh, ipapaliwanag po natin ang mga paniniwala ng mga Shia ayon po sa kanilang mga libro at ayon po sa kanilang mga ulama. So dito, isa sa hangarin natin dito ay upang maging malinaw sa atin ang paniniwala na ito at tayo ay makapag-ingat. Ganon din sa mga tao na nagsasaliksik ng kaalaman na maaring sila ay mayroong mga paniniwala patungkol sa Shia, ay uh, makita nila ang katotohanan na ito at maging dahilan na gabayan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwid na landas na ito, ang paniniwala ng mga sahaba radiyallahu anhum. Uh, unang-una ay ang Shia. Ang salitang Shia, ibig sabihin po ng salitang Shia ay tagataguyod o tagasunod. Yun po ang salitang ito, yung kahulugan niya, ah, yung tinatawag na uh, literal na kahulugan niya. Okay. Ang salitang Shia ay uh, naging kilala sa pagtawag sa mga nag-aangkin na tagataguyod o tagasunod ng mga kaanak ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, katulad ni Ali at ang kanyang dalawang anak na si Hasan, si Hussein at yung mga anak ni Hussein. So dito, ang uh, salitang Shia ay maaaring ginagamit ito ng ibang mangangaral nila na kung saan sinasabi nila ang salitang Shia ay nabanggit sa Quran. So nabanggit ba talaga ang salitang Shia sa Quran? Ang salitang Shia ay tulad ng sinabi natin, ang, ang kahulugang ito ay tagasunod o tagataguyod. Unang-una, ito po ay nabanggit sa banal na Quran, pero hindi po ang kahulugan niya ay ang sekta o grupo na ito. Dahil wala pang Shia sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya papaano uh, yung tinatawag na salitang Shia ay magiging grupo ng mga Shia na wala pa sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Okay, so ang, ang salitang Shia sa Quran ay isa ito sa mga uh, sinasabi ng, ng mga ta- mga ngaral nila na ang, ang Shia daw ay nabanggit sa Quran. Subhanallah. Ang salitang Shia ay uh, ito ay nabanggit sa Quran bilang tagasunod o tagataguyod. Kaya nabanggit ito na may mga mabubuting tagasunod at, at may masamang tagasunod. So hindi po pwede maging batayan ang salitang Shia sa Quran dahil unang-una wala pong Shia sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, ang kahulugan po ng Shia, kapag sinabi natin na Shia ay yung Shia ngayon ay may masamang Shia dito at may, at may tinatawag na mabuting Shia. So, ibig sabihin, saan doon? Ligaw ang mga uh, pagbinasa natin. So hindi po uh, tumutugma yung kanilang sinasabi. Bagkus ang salitang Shia sa Quran ay uh, nangangahulugan na tagasunod, tagataguyod. Okay. Uh, halimbawa, uh, sinasabi natin dito na uh, minsan ay nangangahulugan na masamang tagasunod o kaya ay mabuting tagasunod. Katulad ng sinabi sa Suratu As-Safat, wa inna min shi'atihi la, Ib- la Ibrahim. Okay. At sinabi katotohanan, kasama sa mga taong sumunod sa kanya, kay Propeta Nuh alayhi salam sa pamamaraan ng sekta ay si Abraham. Okay. Yan ay tinatawag na mabuting tagasunod. Meron din namang isa sa Suratul An'am, sinabi ni Allah, innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na silang uh, humahati sa kanilang relihiyon at naging mga sekta. Ikaw, o Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay walang kaugnayan sa anuman sa kanila. So dito, sila yung mga uh, humahati sa relihiyon. So dito, yung salitang Shia dito ay ginamit sa masamang uh, tagasunod na sila yung sumisira, uh, humahati. So dito, tulad ng sinabi natin, nabanggit ang salitang Shia sa Banal na Quran sa maraming mga mga verses sa Quran, pero hindi po ang kahulugan na Shia na grupo ngayon dahil wala pa ho yun sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bagkus ang uh, Shia na ito, tinatawag sa Banal na Quran ay marami pong kahulugan, katulad ng sinasabi natin na tagasunod. So pag binasa natin, ang kahulugan po niya sa Quran ay tagasunod, ay hindi po yung grupo na Shia, mali po yung inaangkin nila. Okay, uh, kabilang sa mga mahalagang paksa na pag-usapan natin sa ating episode na ito, sa mga series natin ito, inshallah, na mahalagang aral, na inshallah mahalagang uh, aral na, ma, na babanggitin natin dito ay ang mga paniniwala, ang mahalagang paniniwala ng mga Shia.
At uh, paano natin ito malaman at sagutin? Paano natin masasa- masas- masasagot ang mga ganito paniniwala? Kabilang sa kanilang mga paniniwala ay yung imama, pamumuno, yung uh, albada, ibig sabihin yung bagong kaalaman ni Allah, ar-raja, pagbabalik ng mga imam, yung taqiyya, yung pagsisinungaling, yung uh, pagbaluktot ng Quran, ibig sabihin napalitan ng Quran, kabalik, ka, ka, katulad din ng pagtalikod ng mga sahaba, maliban sa iilan. Ibig sabihin tumalikod sa Islam ang mga sahaba, maliban sa iilan. Yung araw ng Ashura, yung kamatayan ni Hussein, kasama yun sa mga pag-aaralan natin, ang mut'ah, pansamantalang pag-aasawa, ang pagbabalik ni Imam Al-Mahdi at saka ang banal na lupa. So kabilang lamang po yan sa mga paniniwala ng mga Shia na kung saan ito po ay kabilang sa ating pag-aaralan nila. At sa araw na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ay isa sa pinakamahalagang aral ng mga Shia na ito ang imama. Ito ang imama. So dito, ano ba ang imama? Ang imama sa paniniwalang Shia ay kanilang iginigiit na ang imama o yung imam, mamumuno, ah, pampulitika at pangrelihiyosong pamumuno ay dapat sa mga Muslim ay dapat na lehitimong pag-aari lamang ng labing dalawang imam. Labing dalawang imam. So itong twelve imam, sila lang ang magiging imam pagkatapos ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito si Ali, ang kaniyang anak na si si uh, Hasan, si Hussein, at saka yung mga anak ni Hussein. Sila yung tinatawag na twelve imams. So dito ang sa paniniwalang ano, sa paniniwalang uh, tinatawag na ng mga Shia sa imama, una-una uh, kapag sinabing imama ay ang paniniwala na ang dapat na mamuno pagkatapos ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa tinatawag na pampulitika at pangrelihiyong pamumuno ay ang ang uh, twelve imams. So ito po ang kanilang uh, tinatawag na paniniwala. At uh, sila ay naniniwala na kinamkam, ha, at inapi ni Abu Bakar radiyallahu anhu, si Umar radiyallahu anhu, si Uthman radiyallahu anhu, at iba pang mga sahaba ang twelve imams. Kasama dun si Ali at iba pang mga tinatawag na twelve imams. Yung mga, mga uh, pamilya o mga uh, tinatawag na mga kaanak ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So dito, kanilang sinasabi, kanilang uh, uh, tinatawag na sinasabi na si Abu Bakar as-Siddiq, itong twelve na khalifa, si Abu Bakar, si Umar, at saka si Uthman radiyallahu anhum, ay sila ay nangamkam at inapi nila. Si Ali, ganun din si Fatima, ganun din si Hasan, si Hussein. Yung mga twelve imams. Kasi si Fatima kasi asawa ni, ni Ali bin Abi Talib. So yan ay pag-aangkin nila. Yan ang paniniwala nila. Yan ang kahulugan ng tinatawag na imama. Okay.
Kabilang sa ano, uh, gaano kahalaga ang imama sa mga Shia? Gaano kahalaga ang uh, tinatawag na imama sa mga Shia? So inshallah sa araw na ito, ang pag-aaralan natin yung kahalagahan, anong kahulugan ng imama at yung tinatawag na ka, yung uh, kahalagahan ng imama at uh, ito ba ay tama o hindi? At sa sunod na pag-aaral natin, bi'idhnillah, ay pag-aaralan natin yung mga ligaw na paniniwala ng Shia sa mga imam. Okay. Uh, kabilang sa paniniwala nila ay ito, ang imama ay haligi ng Islam. Okay, ang imama, yung twelve imams, na paniniwala sa twelve, twelve imams ay haligi ng Islam. Uh, isa sa mga riwaya nila na nabanggit sa Usul al-Kafi, isa ito sa mga pinaka, kumbaga sa atin ay uh, Sahih Bukhari, ito pinakatamang ano nila, ha, mga kasulatan nila. Sa Usul al-Kafi, uh, volume two, uh, volume two, number eighteen. Okay, nabanggit din sa pagpapaliwanag sa Al-Kafi, uh, volume five, uh, twenty-eight, na kung saan sinabi ni Al-Kulaini, isa sa pinakakilalang imam ng mga ng mga Shia, na kanyang sinabi na ito daw ay sinabi ni Abu Ja'far. Subhanallah. Ay kanilang uh, sinasa, kumbaga ay uh, pinapasinungalingan nila ang mga uh, pamilya, mga pamilya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sinabi daw nila ang mga bagay na ito. Okay, sa hadith na ito, sinasabi ni Kulaini, isa sa mga imam nila, isa sa mga pinuno nila, hindi ko uh, hindi yung twelve imams, kundi isa sa mga ulama nila, itong si Kulaini, na sinabi daw ng isa sa mga imam nila na si Abu Ja'far, na buniyal Islamu ala khams. Ang Islam daw ay limang haligi. Kabilang dito ay ang sala, ang zaka, ang pag-aayuno, ang hajj, at saka yung wilaya. So nawala yung tinatawag na shahadatain. Nawala yung shahadatain. Ang unang binanggit dito ay yung uh, as-sala, az-zaka, as-sawm, al-hajj. Ha? Yan, alam natin yan, alam natin yan. Pero panglima ay, ay wilaya, yan yung imama. Yan yung imama, which is uh, napalitan, tinanggal yung tinatawag na shahadatain. Subhanallah. Yan ay sinasabi nila na tamang hadith. Yan, ibig sabihin ay kasama sa haligi ng Islam ang wilaya panglima. Ang sinasabi nila na marami daw na hindi tumanggap nito sa uh, limang haligi na ito, na panglima yung imama. Kabilang sa kanilang ano, uh, sa kanilang mga uh, mga paniniwala, ito nabanggit ni Ibn Babaway sa kitab na Al-Khisal, page uh, six hundred one, page six hundred one. At sa Biharul Anwar, twenty-three sixty-nine, twenty-three sixty-nine. So itong ano, uh, ito yung pag-aangkin nila na sinabi daw ng mga imam, ha? Na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay tinaas daw sa langit. Urija Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sama mi'a wa ishrin marra. Mi'a wa ishrin, one hundred twenty Times na inakyat si Propeta, umakyat si Propeta sallallahu alaihi wasallam sa langit at sinasabi raw sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang wilaya, yung pagka-imam ni Ali. Ha? Subhanallah. Kada umaakyat si Propeta sallallahu alaihi wasallam sa langit ay sinasabihan daw siya ni sinasabihan daw siya ni, ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kahalagahan ng wilaya. Ang tanong dito, walang sinabi si Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagkawilaya ni Ali. Subhanallah, ito yung tinatawag na uh, tinatawag na pag-aangkin ng mga Shia. Kabilang din sa sinabi uh, ng isa sa mga ulama nila na si Ja'far uh, Subhani, na kanyang sinabi na Ashiatu ala bakrati abihim ittafaqu ala anna ala kauniha aslan min usuluddin. Nagkaisa ang mga Shia. Ha? Yung buong Shia, nagkaisa sila na ang tinatawag na imama ay aslun. Ibig sabihin ay haligi ng haligi ito ng tinatawag na ng relihiyon. So, yan ay tinatawag na paniniwala ng kanilang mga ulama. Kabilang din sa sinabi ng kanilang mga ulama, si Muhammad Rida, na kanyang sinabi, na'taqidu. Yung kanina binanggit natin, ito ang reference ay sa Al-Milal wan Nihal, Volume one, uh, page two hundred fifty-seven. Okay. Uh, si Muhammad Rida, sinabi niya, isa sa mga ulama ng Shia, kanya sinabi, na'taqidu anna al-imamatu aslu min usuluddin, la yatimul imanu illa bi'tiqadi biha. Ibig sabihin, sinabi ni Muhammad Rida na ang imama ay haligi ng Islam na hindi pwedeng maging tunay ang pananampalat- pananampalataya ng tao maliban sa paniwalaan niya ang imama. Yung sinasabi natin kanina. Sabi naman ni Al-Khumaini, ah, yung kanina naman, ang sinabi ni Muhammad Rida, reference natin, Aqaidul Imamiyah, uh, page one hundred two. Sa ano naman na sinabi ni Al-Khumaini, sa Kashful Asrar, uh, kitab na Kashful Asrar one hundred forty-nine, page one hundred forty-nine, sinabi niya, Al-Imamatu ihda usuluddin al-Islami. Ibig sabihin, al-imama ay isa sa haligi ng Islam. Okay. Kabilang sa kanilang paniniwala, maliban sa ang haligi, maliban sa ang imama ay haligi ng Islam, kanilang panini, pinaniniwalaan din na ang imama ay ito ay parang propeta, na ito ay mula kay Allah. Parang propeta, katulad mismo ng propeta, walang pagkakaiba sa pagiging propeta, na kung saan ito ay galing kay Allah. Okay, una, naniniwala sila sa ima- imama na ito ay haligi ng Islam. Kaya pinalitan nila yung haligi ng Islam. Pin- ginawa nilang panglima ay yung wilaya, imama. At dito ay pinaniniwala din sila na ang tinatawag na na imama ay parang pagkapropeta. Ibig sabihin, galing kay Allah. Ha? Ito yung tinatawag na kanilang paniniwala sa sa imama. Kabilang sa sinabi ng uh, itong si Muhammad Hussein al al al-Ghita o al-Ghata na kanyang sinabi na anal imamata uh, mansibun ilahin kan kan nubuwah. Ibig sabihin, sinabi ng isa sa mga ulama nila na ang imama ay ito ay mansibun ilahi. Ito ay galing kay Allah na parang propeta. Ibig sabihin ay katulad sinabi dito na waya'muru nabiyahu bin nassi alayhi wa ayansibahu imaman linnasi min ba'di. At ito ay galing daw kay Allah na inuutos niya sa mga propeta upang iparating niya sa mga tao na siya yung magiging pinuno pagkatapos ng propeta na ito. So ito yung tinatawag na kanilang paniniwala sa sa uh, tinatawag na uh, tinatawag na imama. Ang unang nabanggit natin kanina sa reference natin, Kitab Usul Shia wa Kitab Aslu Shia wa Usuliha, uh, page fifty-eight. Sa isang ano naman, isang, itong kanina binanggit natin na uh, sinabi ni Al-Majlisi na kaniyang sinabi na wala wala yasilu uquluna farqun bainan nubuti wal imama. Walang pagkakatulad ang propeta at ang imama. So parehas, galing kay Allah. Subhanallah. Yung paniniwala nila. Okay. Ito ay nabanggit sa uh, Biharul Anwar twenty, uh, twenty-six eighty-two. Okay. Ayun, alam mo ba kung gaano kapanganib ang paniniwala na ito? Sila ay naniniwala na sino man ang hindi maniwala sa imama ay tunay na siya ay kafir at ligaw. Tignan mo, sinabi ng isa sa mga ulama, mga ulama nila na si Al-Kulayni, na sinabi daw ng mga imam, man asbaha min hadhihi al-umma la imama lahu. Ha? Sino man ang uh, nabubuhay sa umma na ito, na hindi siya kumikilala sa imam, ay tunay asbaha dallan, siya ay ligaw. Wa in mata ala hadhihi al-hala mata maytatan kafir wa nifaq. Kapag siya ay namatay na hindi siya naniniwala sa imam, itong twelve na imam na ito, ay siya ay magiging ligaw, at siya ay magiging kafir, at siya ay magiging munafik. Ito ay sa Ma'rifatul Imam wa Raddu Ilayhi, page one, uh, volume one, page three hundred seventy-five. Ganun din isa sa mga imam nila na si Al-Mufid. Ha, isa mufassir nila ito si Al-Mufid, na kanyang sinabi na ittafaqa al-imamiyya ala anna man ankara al-imamata ahadun uh, ahadul a'imma wa jahada ma awjaba awjabahu Allah ta'ala min fard min fard ta'ati fahuwa kafirun dalun mustahiqqun lil khuludi fin nar. Ito ay sa Awailul Maqalat, sa libro na Awailul Maqalat ni Sheikh Al-Mufid nila sa page forty-four na sinabi niya na nagkaisa ang mga imama, yung mga tinatawag ng mga Shia, na sino man ang hindi maniwala sa isa lamang sa mga Shia, isa lamang sa twelve imams, ay tunay na siya ay tinatawag na kafirun, kafir, at siya ay dalun, siya ay ligaw, at siya ay nararapat na parusahan ng habang buhay na impyerno. Yan ay isa sa mga paniniwala nila. Kabila, Okay, ngayon ay babanggitin natin pagkatapos na, na, na ano natin, nalaman natin ang kahulugan ng Shia at saka yung Shia sa Quran na sinasabi nila, yung uh, paniniwala ng mga Shia, pagkatapos yung tinatawag na kahulugan ng imama, yung kanilang uh, paniniwala sa imama na ito ay haligi ng Islam at ito ay tinatawag na parang propeta, parang pagka-propeta na ito ay galing kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit tayo bilang isang mananampalataya, ano ang ating uh, tinatawag na masasabi sa bagay nito bilang isang uh, Ahlus Sunnah wal Jamaah? Una-una, ang haligi ng Islam, ang haligi ng Islam na lima na binanggit. Ah, tingnan mo, ang, ang sala, ang zaka, ang saum, ang uh, tinatawag na hajj. Ito ay nabanggit sa Quran. Wa aqimus salah. Ah, yung, uh, yung pag-ayuno, yung zaka, yung tinatawag na hajj. Lahat ng ito ay nabanggit sa Quran. Pero ang nakakapagtaka ay yung pagiging imam, pagiging imam ni Ali at saka yung twelve imams ay hindi nabanggit ni isang talata sa Quran. Yan ang nakakapagtaka dyan, na patunay na ito ay ginawa lamang ng mga tao na ito. Yan ang unang dalil na ito ay hindi uh, tinatawag na uh, tama, hindi matibay ang kanilang uh, pinanghawakan na katibayan. Bagkus ito ay ligaw na paniniwala. Dahil bakit ang, ang, ang tinatawag na uh, limang haligi ay nabanggit sa Quran? Kung halimbawa, kung sasabihin natin yung limang haligi sa limang haligi sa Islam na kasama yung shahada, lahat yan ay nabanggit sa Quran. Pero yung wilaya na ito na sinasabi nila sa hadith nila, wala, hindi nabanggit sa Quran. Yung wilaya ni, tinatawag wilaya ni uh, Ali bin Abi Talib. Okay, yan ay isa sa ano doon na hindi nabanggit sa Quran. Bakit si Allah Subhanahu wa Ta'ala hindi niya binanggit sa Quran? Na ito ay, kung ito ay haligi at ito ay parang pagkapropeta. Samantalang ang sala, samantalang ang uh, tinatawag na zaka, ang saum, ang hajj, nabanggit sa Quran. Yung mismong pangalan ng bagay na ito, sala, zaka, nabanggit sa Quran. Samantalang ito ay napakahalaga, parang propeta, haligi ng Islam, bakit hindi nabanggit sa Quran? Ni isang talata, walang nabanggit patungkol sa imama, pangalan ng imam, wala. So ito po ay napakadelikadong paniniwala dahil ito ay nakasalalay dito ang paraiso at saka impyerno. Kaya nga kapag ito ay uh, tinatawag na bagay na ito ay totoo, bakit hindi nabanggit sa Quran? Samantalang ang ibang mga haligi ng Islam ay nabanggit sa Quran. Uh, pangalawa, si, Abi, si Ali bin Abi Talib ay nagsagawa ng publikong panunumpa sa pagka masunurin sa tatlong, tatlong khalifa. Nagmubaya siya. Siya ay nanumpa na sumuporta kay Abu Bakr As-Siddiq, kay Umar, ha? Umar uh, bin Khattab, at saka si Uthman bin uh, Affan. Siya, si Ali bin Abi Talib ay sumuporta. Ilang taon, simula kay Abu Bakr hanggang sa panahon ni Uthman, siya ay sumuporta sa kanila. Siya ay nagjihad kasama nila. Siya ay nabuhay kasama nila.
Subhanallah. So kung ito ay galing kay Allah, ang pagiging imama, bakit hindi niya, siya mismo si Ali, bakit hindi niya tinanggap? Bakit hindi niya uh, tinatawag na uh, ito ay, kumbaga ay uh, ipinilit? Bakit iniwasan niya? Ha? Subhanallah. Kung siya ay, ito ay galing kay Allah. Okay? Bakit niya una-una, siya, uh, ganun din, siya ay nagsala na ang imam ay si Abu Bakar, ang imam si Umar, ang imam ay si Uthman. Kung, kung ito ay tinatawag na pang-aapi, ibig sabihin sa kanilang paniniwala ay kafir itong tatlong, tatlong, kasi haligi nga ng Islam ang imama. So, ibig sabihin dapat ang mag-imam si, si Ali. Ngayon, ang imam si, ang pumalit na khalifa ay si Abu Bakr, si Umar, at saka si Uthman. Ngayon, dahil nga sa kanilang paniniwala ay magiging kafir ang tatlo na ito. Ngayon, paano nagawa ni Ali, ni Hassan, si Hussein, na sila ay nagsala na ang imam ay mga kafir sa kanilang pamumuhay? La hawla wala quwata illa billah. Okay? Ay sinabi rin sa Nahjul Balagha, number six, sa page five hundred twenty-six, na sinabi ni Ali bin Abi Talib na ang sanggunian ay isang karapatan ng mga muhajirin at ansar. Ibig sabihin, sila ay mag, mag-uusap, sila ay magsasanggunian. Musyawara. Okay? Ang dalawang grupo ng mga sahaba, kung sila ay sumang-ayon sa isang taong maging imam, kung gayon, yun ay siyang ikinasisiya ng Allah. Natutuwa ang Allah sa bagay na ito. Sa Nahjul Balagha, kitab ito ng mga Shia na page five hundred twenty-six. Makikita natin yan na sinabi ni Ali na ang imama ay ito yung uh, napagkasunduan ng muhajirin at saka yung ansar. Ganun din, na tinanggihan ni Ali ang pagiging, pagiging khilafah. Kaya sinabi niya na, iwanan ninyo ako at uh, magnomina kayo ng iba. Dahil sa mas mabuti para sa akin na maging mabuting tagapayo ninyo kaysa maging inyong ministro o pinuno. Ito ay sa Nahjul Balagha one hundred eighty-one. Tinanggihan ni Ali ang pagiging imama. So, kung ito ay galing kay Allah, na siya yung maging imam, hindi na pwedeng tanggihan. Hindi na pwedeng tanggihan. Kasi galing ito kay Allah, haligi ito ng Islam at hindi niya pwedeng tanggihan dahil ito ay nubuwa, parang pagkapropeta. So siya ay magkakasala kung ganoon. Pero, at saka sa paniniwala nila, hindi siya nagkakamali. So yung ginawa niya na, na siya ay nanumpa kay Abu Bakar, kay, kay Umar, kay Usman, ibig sabihin, hindi tama ito dahil hindi siya nagkakamali. Di ba? So yan ay kabilang sa mga mga kasagutan sa kanilang mga sinasabi na imama. Kabilang din doon ay sinabi ni Allah sa Banal na Quran na ito ay uh, sumasalungat sa paniniwalang Shia na wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sinabi ni Allah, at ang kanilang mga gawain ay sa pamagitan ng sanggunian sa gitna ng kanilang sarili. Sila ay, kaya ang, pag, ang ano kay, uh, kay Abu Bakr as-Siddiq, pagkatapos ng kamatayan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nag, nagsanggunian, nag-usap-usap ang mga muhajirin sa mga ansar. So dahil dito ay pinili nila si Abu Bakr as-Siddiq.